Welcome, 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 welcome sa ating bagong vlog ngayon. Nandito tayo, manggugulo muna tayo sa mga gumagawa dito. Wala tayong gagawin. Magba-vlog lang muna ako. Ayan o.
Oh.
Pa-vlog muna ako. May isa. Mayroon ditong isa, oh, maninira lang ng pintura to eh. Ayan o.
Ah, nadali na naman, no? Gilid sa kanto kasi.
Oh, yung gilid oh.
Ah, kaya nga.
Oh. Tandaan niyo yung mukha na yan.
Huwag niyong tanggapin dito sa
<laughs> Huwag niyong tanggapin yan kung saan mag-apply. Naninira lang ng sasakyan yan. Anong sasakyan yan? Rolls Royce?
Bentley.
Bentley. Oh, Bentley yan oh. Ayan oh. Oh, chemical na naman.
Wala.
Oh.
Para makita natin yung
Gawa ko ng bago pa mo.
Itong paloko-loko ngayon, nakatutok sa yung kamera.
Yan, lalabas mo, nasa bag mo kasi yung pintura. Wala ka na, wala ka na.
Di basta-basta si tuturo. Galing na sa bagong kumpanya to.
Take, take care of my car, ah. Huwag kayo magsasabing gano'n. Nakakapobya yan eh.
Take care ha.
Putang ina, take care of my car. Winasak niya harapan eh.
<laughs>
Sige, sige.
BMW ang binanatan eh.
Sabi niya,
Kailangan sino ba to?
Di pa, dito pa nakalahati.
Sabi ng Bradley,
Ayan.
Ako. Mag-try ako magpalit kung marunong ako.
Baka umusok yan, boss, ah.
I try.
huh?
I try the best, you know? Anong gusto mo? Kaliwa, kanan?
Ha?
Tatanggalin ko lang itong ano. Huwag mong takpan yung naka-video ako eh.
Ano ka? Ayan yung magtatanggal ng pintura.
Dito, dito, yan, yan.
Yung mga libag na yun, no?
Yan.
Anong gusto mo? Kaliwa o kanan?
Ha? Hindi nakatingin si...
Ha? Mga original polisher to eh. Hindi naman to.
Ah, putang ina.
Usok na.
Tanggal.
Kita mo yun?
Ha?
Ayun na.
Yan ay. Ah, di ba?
Rumekta na, rumekta.
<laughs> Ganun lang yan.
Ayun na.
Ha?
Mo-overtake na eh. Kanina, medyo ano lang eh.
Oh, nasaan na yung gas-gas?
Oh.
Hindi natanggal, di ba? <laughs>
Muhugot ng tersera. Ah. Hindi maka-overtake kanina eh.
Tinatamad na ako.
MJ, gano'n naalala.
Don't worry about that. <laughs> Gas, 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 gas. Ano, sir? Paulit-ulit ka na lang dyan, sir, ah.
Ano na ba? Yung tawag dito, yung may mga final inspection na ito.
Ha? Ayan, oh, dinali niya, oh. Ayan, oh. Oh, oh, yung kanto, oh. Ayan. Kakainin yan. <laughs> Ayan, oh.
Peke lang yata ito makita na to.
Ha?
Peke yata ito makita na to.
Umuuwang, eh.
Gamit ka nang hindi na kailangan kumilos ka.
Tutok na tutok siya, eh. <laughs> Oh, ganyan lang ang buhay namin dito. Pag walang trabaho, manggugulo. Pag nakasira ng pintura, boss. <coughs> Pintura sira. <laughs> Ah, okay, no problem. <laughs> Ay, ang isa dito. Oh. Nakita-kita na rin yung bunbunan niya, eh, oh. <laughs> Malapit-lapit na din. <laughs>
Malapit na. Kaya may ginawa mo.
Dito, makikita mo rin yung mga bunbunan nila. Malapit-lapit na rin, oh. <laughs> Sa akin din, oh. Ayan ang original. <laughs> Malapit-lapit na din.
Parang ano, Ilang beses na siguro nabago nito.
Ayan. Bentley yan, kaso lang. Anong model kasi ito? Model ng panahon ni Kapong-Kupong to eh.
Nasa ano, nasa pintuan yan.
Pero yung loob niya, wala. Ang dumi ng loob.
Atras.
2015 pala model to.
Bibili na eh.
Ayan na! Hanggang dito na lang ako sa aking vlog. Thank you, thank you. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and share. Bye-bye! Bukari akid. Ay, siya da noodles?